Kumusta? Lumawak ba ang kaalaman ninyo sa mga malalalim na salita mula sa unang bahagi ng ating talakayan? Kung oo, ngayon atin pang dagdagan. Maging ang pangalan ng ilang mga hayop ay may salin din sa wikang Filipino. Alamin natin to. Una, ang reno o ang reindeer. May ilang reno si Santa Claus. Atang-atang o ang scorpion. Maraming sarihay ng atang-atang ang matatagpuan sa Pilipinas. Malmag o ang tarsier. Para ang malmag dahil mas malaki pa ang mata mo sa utak mo. Lali o ang goldfish. May alaga akong lali sa bahay. Lumba-lumba o ang dolphin. Maraming uri ng lumba-lumbang matatagpuan sa Pilipinas. Tandayag, isang pangalan, salitang Ingles, whale. Gagapang na isang pangalan, salitang Ingles, bug. Ang mga bagay na hindi natin akalain, sa wika natin may katumbas din. Ating alamin. Kamanyang, frankincense. Inalayan ng tatlong hari ang Batang Jesus ng ginto, kamanyang at mira. Sapula o baby's bib. May suot na sapula ang sanggol habang sinusubuan siya ng ina. Daol o souvenir. Marami siyang daol na palasusian na binili niya sa iba't ibang bansang pinupuntahan niya. Tambulok o ang tupay. Nilipad ng hangin ang tambulok na nakatakip sa ulo ng kalbong lalaki. Laluran o ang hoop. Tumayo siya ng malayo, hinagis niya ang bola at pasok na pasok ito sa laluran. Daksipat o ang telescope. Matatanaw ang buntalang Marte habang ang isang daksipat.
Daral, furniture. Magaganda kaya ang mga daral namin sa bahay. Santala alaman o encyclopedia. Kailan kayo huling gumamit ng isang santala alaman? Ladaw o ang ID. Nawala po ang ladaw ko. Pabiyay o ang aquarium. Meron kaming mga alagang isda sa pabiyay namin sa bahay. Maoy o ang manikin. Maraming maoy na makikita sa tindahang nagbibili ng damit. Muntaklat o ang pamphlet. Inabutan ako ng muntaklat sa kalye kaninang umaga. Hukos o ang zipper. Nakababa ang hukos ng pantalon mo. Pantaya o ang calculator. Kapag ikaw ay nahihirapan sa pagdaragdag ng ilang mga bilang, maaaring gumamit ng pantaya. Panuos o ang computer. Mahilig maglaro ng panuos ang kabataan ngayon. Pakasam na isang pangalan, salitang Ingles, device. Iba pang karagdagang salita. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang, ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa, salig sa umiiral na mga wika sa Pilipinas at sa iba pang mga wika.